Isa na yata to sa mga pinakamatitinding ahon na nagawa ko. Actually, hindi to ahon. <laughs> Nagtutulak. Isa na to sa pinakamahirap na pagtutulak na ginawa ko. Wala oh, remate, ano? Ano? Oh, ano? Remate, ano? Remate, sige! Ano?
Good day mga brother. Happy nga pala at ngayong araw ay samahan niyo ako sa aking pangatlong araw na pag-ahon papunta sa Tagaytay. At sa pangatlong araw natin ay aahon tayo sa isa sa pinakamatarik na ahon sa Laurel, Batangas, ang Blackwall, na matatagpuan sa Barangay As-Is at Barangay Niugan. Isa na ata to sa pinakamahirap na ahon na napuntahan ko at hindi talaga biro yung mga gradient dito. Feeling ko kaya talaga Blackwall ang tawag nila dito, eh talaga namang magba-blackout ang paningin mo sa tarik ng mga kalsada dito.
So yung mga brother, kakalampas na namin.
Kaya kung gusto mo magpenitensya ng maaga or budulin ang sarili mo, ito na yung perfect na ahon para sa'yo. Mga alas siyete ng umaga, nag-ride out na ako at instead na sa Maya pa ang daan natin ay dito naman ako dadaan sa may Barangay Lawa. Isa rin sa alternative na daan papunta ng Barangay Bunggo. At magandang ensayuhan din since puro ahon din ang lugar na to.
Ah, grabe.
Ang downside nga lang dito ay may mga oras na sobrang traffic dahil sobrang daming mga truck at mga shuttle ng empleyado ang dumadaan dito.
Pagod na ako. Ah, malayo-layo pa ako.
Pero since maaga pa naman ay nakaiwas tayo sa traffic. Mahaba-haba din ang ahon dito, mga asa six kilometers ang haba at may average gradient na two to three percent. At since pangatlong araw na natin na naahon papunta ng Tagaytay, ramdam na ramdam na talaga ng hita at katawan ko yung sakit at pagod.
Ah, grabe.
Kaya bago ako makarating ng Barangay Bunggo, nagpahinga muna ako at uminom ng malamig na buko juice.
Hirap na talaga ako pumadyak ah.
After ko magpahinga at makabawi ng lakas, diretso na ulit sa pagpadyak at mga alas otso kinse ng umaga, nakarating ako sa may Barangay Suplang sa may Tanauan, Batangas.
Picturean muna natin.
Dito na rin pala ako lulusong sa colored wall para makarating sa may Barangay Trangka. Solid na ahon niyang colored wall mga brother, maikli lang pero may pitik sa hita.
Dati kasi daming lubak dito eh. Pero dito sa parting to okay na. Ang nga lang, Talisay.
Pagpasok ko sa may Barangay Trangka, diretso naman tayo sa isa pang mahabang lusong papunta ng Barangay Aya sa Talisay, Batangas.
Then dire-diretso to hanggang makababa tayo ng Barangay Aya. So, nandito na tayo sa masarap na part.
Mahaba din na lusong yan at mag-iingat kayo sa paglusong dito since marami pang part na lubak-lubak pa yung daan.
Yung lusong. Mahaba-haba to.
At kung gusto niyo palang tirahin yung mga ahon dito, panoorin niyo na lang po yung isa kong vlog kung saan binigay ko yung stats ng mga ahon dito. Pagkatapos ng lusong, mga before nine A M nakalabas na ako sa highway ng Talisay, Batangas. Siniglahan ko na ang pagpadyak sa kahabaan ng Talisay since hinahabol ko yung mga makakasama natin sa pag-ahon sa Blackwall. Mataas na rin talaga ang sikat ng araw kaya as much as possible gusto ko nang makarating agad sa meetup place namin, which is sa baba ulit ng Sampaloc para doon na ako makapagpahinga. Mga nine thirty ng umaga nakarating na ako sa baba ng Sampaloc. And shoutout nga pala kay Padjak Batanggenyo at sa mga brother natin na bumati sa atin sa daan.
Thank you, thank you. Okay, ride safe. Wala naman.
Ride safe palagi sa inyo mga brother and kita-kits ulit tayo.
Patag na lang brother ah. Sige po. Ay.
Tumambay muna ako habang hinihintay yung mga kasama natin sa Bike Quest, pero hindi ko alam, dumiretso na pala sila sa may seven eleven sa kanto papunta ng Blackwall. Hindi ko kasi nare-receive yung mga messages nila dahil sa hina ng signal sa Sampaloc. Kaya nung nabasa ko, agad akong pumadyak. Mula Sampaloc ay may eight kilometers pa tayo papunta ng seven eleven, pero puro patag at lusong ang madadaanan natin dito na may pangilan-ngilan na ahon. And after pa ng mga ilang minutong pagpadyak at pagkabilad sa tindi ng sikat ng araw, mga alas diyes ng umaga, nagkita-kita na kami ng mga kasama natin sa Bike Quest.
Ito na yata tayo bago umahon na. Ah!
Nagpahinga lang kami dito at ako naman bumili na rin ng tubig dahil alam ko na hindi biro ang kakaharapin nating ahon.
Brother, start na kami ng ahon dito sa may Blackwall or Jogan.
Pagkatapos namin magpahinga, balik padyakan na. Sa unang apat na kilometro ng ahon papunta sa Blackwall, banayad pa naman yung mga ahon. May mga recovery pa at may mga pangilan-ngilan na lusong, kaya talagang mae-enjoy mo pa. Since first time kong pumunta ng Blackwall, kala ko ito na yung pinakamahirap na part, kaya iniisip ko baka kaya naman talaga.
So dito pala yung daan ng pa-backwall.
Pero pagdating namin dito sa may sign ng Zigzag Road, dito na nagiba ang ihip ng hangin.
Warning. Zigzag road.
Dahil pagkaliko pa lang dito, bubungad na sa'yo ang matarik na ahon.
Dito pala dito sa kabila.
Nung una, kala ko kaya ko pa. Kaso pagkaliko dun sa pangalawang siko, nagulat ako sa mga nakita ko.
Ah, ito si Happy oh.
Isang mahaba na nakatingala na kalsada. At ito na yung mga susunod na pangyayari.
Whew. Grabe. Napakatindi. Isa na yata to sa mga pinakamatitinding ahon na nagawa ko. Actually, hindi to ahon. <laughs> Nagtutulak. Isa na to sa pinakamahirap na pagtutulak na ginawa ko. So yan mga brother, uh, meron pala ituturo sa inyo ngayon. Uh, napaka-useful nito sa mga ahon, especially sa matatarik na ahon. Ito talaga ang pinaka ginagamit ko lagi. So ang tawag ko dito ay Superman position. Napaka-aero and napaka-sarap gamitin sa ahon. So basically lang, basic lang siya. So ganito yung style niya. Hawakan mo yung, kung naka-dropper ka, hawakan mo yung hood mo or dito, pwede na yan. Pati yung kabila. Tapos hawakan mo, then mag-start ka ng mag, ano, Superman position, ganito. Then ayun, mabante ka na. Napaka-useful nito, tingnan niyo naman, oh. Matindi yung ahon. Useful na useful. <laughs> Grabe.
Napa-superman na lang talaga ako sa sobrang tarik ng ahon sa mismong Blackwall. Tamang tulak na lang hanggang makarating ako sa Bridge of Hope. Ito talaga yung magiging recovery mo sa matarik na ahon dito.
So nandito na pala tayo mga brother sa
Namnamin mo na ang mga segundo sa Bridge of Hope kasi after na, matatarik na ahon na ulit ang naghihintay sa'yo. Mula sa Bridge of Hope ay may natitira pang three point seven kilometers na ahon at may four hundred ten na elevation. So parang kada isang kilometro na ahon ay mahigit kumulang one hundred meters of elevation pa ang tatahiin mo. Kaya hindi pa talaga natatapos yung kalbaryo mo dito. At para pala may idea kayo sa buong ahon ng Blackwall mga brother, ito yung stats niya.
Yun, okay na.
Ang distance niya is eight point five kilometers mula sa seven eleven hanggang sa may Alfonso sa Cavite.
Ang average gradient niya, seven to eight percent. Ang max gradient na nakita ko talagang sobrang tindi, thirty-five percent, and yung total elevation natin ay six hundred five meters.
So, base. Ay, lilom! Mga brother, Black Wall.
Tsinagana namin ang mga natitirang ahon at grabe mga brother, isa talaga ang Blackwall sa mga pinakaayokong ahon papunta ng Tagaytay.
Tanghali kayo ma.
Dahil bukod sa matatarik na ahon na halos walang recovery, eh wala pang masyadong puno sa paligid, kaya talagang laspagan to sa ilalim ng sikat ng haring araw. Ang magpapalubag loob na lang talaga sa'yo dito ay yung napakagandang view ng Taal sa likuran habang umaahon. Ilang beses din talaga kami nagpahinga ng mga kasama natin sa Bike West kasi talaga namang nakakalaspag ang init ng sikat ng haring araw dito.
Hindi ko na napansin tayo, naglakad na ako eh. <laughs> Barangay Hall. Pahinga lang.
Ang pinaka-memorable sa akin dito ay yung huling dalawang kilometro mula sa Barangay Hall ng Niyugan hanggang sa may Nara Hill. Nandito na kasi yung mahabang ahon at yung matataas na gradient. Kaya nga napapadalas na rin talaga yung pagtukod ko at pagsusuperman ko sa part na to.
Sarap magpahinga dito, para nakakatamad.
At grabe yung mga batang nakasabay namin habang umaahon dito. Talaga namang napakalakas ng mga batang to.
Shoutout sa mama ko.
Shoutout kay Papa,
Yan.
Salamat sa kanya, binigyan niya ako sampung piso!
shoutout kay Papa Joe. Shoutout sa kanila, binudol ako sa Blackwall.
Oo, kawawa naman to, bunso!
<laughs> Ano, tropa?
Shoutout sa'yo, ma. Salamat.
Eleven.
Shoutout kay Papa, kaya ko nang iahon to. Shoutout sa F C B. Shoutout sa nanay ko.
Ayan.
Tsinaga na namin ang mga natitirang ahon papunta sa marker ng Nara Hill at matitindi talaga tong mga batang to. Nagre-rematihan pa sa ahon kaya mapapasana all ka na lang talaga. <laughs>
<laughs> Nagremate na oh. Kargahan na to.
Pagkadating namin sa may Nara Hill, konting kembot na lang at mga alas dos ng hapon nakalabas na kami sa may Alfonso sa Cavite. Nagpaalam na ako sa mga kasama natin sa Bike West at dumiretso na ako ng Santa Rosa Tagaytay Road para lumusong at umuwi ng bahay.
So mga brother, nakalabas na tayo dito sa may Canlubang and onting kilometro na lang, makakauwi na rin tayo ng bahay sa wakas. At dito ko na rin po pala tatapusin yung ating vlog mga brother. Salamat. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog tungkol dito sa Blackwall. And kung gusto niyo palang sundan tong ruta na to, follow niyo lang ako sa Strava, I am happy. And kung gusto niyo namang panoorin yung buong storya, kung ano yung mga nangyari, full vlogs are available on my YouTube channel. Pa-subscribe na rin mga brother. Maraming maraming salamat sa suporta. Ingat lagi sa daan and kita-kits tayo. Ride safe palagi sa atin. Let's go!